Si Jovit Baldivino, isang singer at ang aktres na si Isabel Granada. Ilan lamang sila sa mga taong biglaang binawian ng buhay ng dahil sa aneurysm. Ang aneurysm ay tinatawag rin na silent killer dahil sa wala itong sintomas o kahit na anong warning signs. Sa katunayan, ayon sa statistics, tinatayang nasa kalahating milyon ang namamatay taon-taon sa buong mundo ng dahil sa aneurysm at kalahati dito ay mga nasa edad 50 pababa. Kaya naman ngayong umaga ay ating alamin ang sanhi, sintomas at kung paano ito maiiwasan dito sa SAY ni Doc.
At kaugnay po niyan, mga ka-RSP, ay makakasama po natin ang interventional radiologist at current head ng Radiology Division ng Philippine Heart Center na si Dr. Marvin Tamanya. Magandang umaga, Doc. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Doc. Okay, Doc, ano po ba ang brain aneurysm at delikado po ba ito at nakamamatay? At gaano ito ka-common, lalo na sa mga normal na mga tao na akala nila okay sila, di ba?
Okay, ang brain aneurysm po is one of the causes of yung tinatawag nating hemorrhagic stroke. Kadalasan ho kapag nagkakaroon ng brain aneurysm, nag-uumpisa ito kapag nagkaroon ng weakness ang wall ng blood vessels. At once weakened na ang wall, pwede po itong mag-bulge or lumobo yung wall ng blood vessel until it ruptures. So if it ruptures, it will cause bleeding within the brain of the patient and pwede po ikamatay ng pasyente yung pagdurugo sa brain nila.
Well, sa nakikita natin kanina, no, mga celebrity, no, Jovit Baldivino, Isabel Granada, na halos kasing age natin, ang babata po nito. At sila yung tinatamaan at nagkaroon ng mga kaso rin ito, yung pangkaraniwang mga mamamayan din. Pero maiiwasan po ba ito? Meron po bang mga senyales na aneurysm na pala at hindi pangkaraniwang sakit lang ng ulo?
Well, senyales po is initially ang brain aneurysm ay walang symptoms. Nagko-cause lang po ito ng symptoms, nag-uumpisa siya magkaroon ng headache, which is most of the time ini-ignore lang ng patient until maka-experience sila ng severe headache, which could be a sign of rupture already. Based po sa mga pasyente na nag-survive sa brain aneurysm rupture, they describe this headache as the worst headache of their life. So, napakasakit daw na headache. Maiiwasan, madadiagnose, siguro madadiagnose natin siya through CT scan or MRI. So, para po sa mga pasyente na may suspected of having brain aneurysm, they could undergo CT scan or MRI of the brain.
So pagkakaiba na yung sakit na nararamdaman mo, yung sakit ng ulo, ipa-check up na kagad.
Okay. Pero Doc, pwede bang walang sakit ng ulo pero may aneurysm?
Yes. In fact, based on statistics, 1 to 5% of the general population has brain aneurysm. And as I mentioned, most of these patients do not have symptoms.
Okay, it's very clear na hindi nakakahawa tong brain aneurysm, di ba?
Yes, hindi.
At genetic to, as you said earlier, Doc, correct? Pwedeng genetic or pwedeng environmental ang cause.
Yeah.
Tama po ba, Doc?
Based on statistics, aneurysm could be sporadic or familial. Pag sinabi natin sporadic, nangyayari na lang ng basta, hindi natin alam what causes it. But pag sinabi natin familial, pwedeng namamana ng galing sa genes ng pasyente. So, hindi natin alam kung sino ang talagang may aneurysm kasi most of the times wala siyang symptoms.
Okay, halimbawang nakaranas ang isang individual ng talagang sobrang sakit ng ulo at nagpa-CT scan ano, at meron ngang aneurysm. Paano po ang gamutan nito, Doc?
Ang brain aneurysm po, pwede siyang i-manage in two ways. Number one, inooperahan po siya, surgery. So, ini-incise po natin yung scalp ng ulo and then ino-open yung skull and ina-expose yung brain, hinahanap yung aneurysm and nilalagyan po ng metallic clip. In this procedure, metallic clip ang nilalagay. So, ang tawag dito is clipping. In some cases, hindi pwedeng operahan or sometimes, or most of the time, ayaw talaga ng pasyenteng i-pa-open yung head nila. So, may option naman po, which is yung tinatawag naming endovascular management. Sa endovascular management po, walang hiwa, walang opera. Tinutusok lang po namin ang isang malaking ugat sa singit or sa groin or sometimes sa wrist.
Oh.
And then through that, ipinapasok po namin yung guide wire.
Stent. Parang stent po siya. Ganun.
It's not a stent, it's a guide wire and catheter until ma-reach namin yung aneurysm.
Wow.
Then, pag na-reach na namin yung aneurysm, dun po namin inilalagay yung coil. So, ang goal po natin is mawala yung blood flow sa aneurysm at ma-preserve yung vessel. So, pag nawala yung blood flow, mapiprevent natin ang rupture. But preserving the blood vessel is a must because pag na-occlude natin yung blood vessel, it will cause stroke. So, meron naman po mga cases na hindi pwedeng operahan, hindi pwedeng lagyan ng coil. So, in those cases, meron tayong bagong teknolohiya na tinatawag naming flow diversion stenting. In this case, naglalagay po kami ng metallic stent, flow diverter stent po ang tawag doon. Inilalagay po namin sa parent artery to divert the flow from the aneurysm into the normal vessel.
Well, thank God meron ng technology, no, para makatulong dito. Pero may tanong po ako, kasi minsan po, like sa pag-ikot ko po sa Maynila these past few days, parang nakita ko yung iba na nag-undergo na surgery, butas po yung ulo. Nangyayari po ba talaga yun na after ng surgery, parang may May parang butas, nagiging hollow po yung isang area. Konektado po ba yun sa pagka-surgery ng ano?
Yeah, kasi pag nag-surgery po tayo, as I mentioned, binubuksan po yung skull, tinatanggal yung maliit na portion para po ma-open yung brain and mahanap yung aneurysm. Sa endovascular management po, walang ganon. So tusok lang sa isang malaking vessel, sa singit or sa wrist, and then we can access the aneurysm through that.
Wow, okay. Pag ganun, Doc, maibabalik yung skull or hindi na?
Naibabalik po as
Ah, so pwedeng normal pa rin yung ulo mo after the surgery?
Yeah, nilalagyan po siya ng suture, tinatahi na parang alambre.
Okay, worst case scenario, Doc. Paano kapag nagkaroon na ng rupture or sa aneurysm, paano makakasurvive ang isang nagkaroon na ng rupture?
Well, ganito po ang scenario, no? Based on statistics, sa first episode of bleeding, sa first rupture, 70% of patients, they survive. Nabubuhay sila. Only 30% die. However, on the second incidence of rupture, baliktad na po. 70% of patients na ang namamatay and 30% na lang ang nagsusurvive. Unfortunately, most of these 30% po ay disabled na.
Wow.
Vegetable na sila.
Wow.
So,
So, importante talaga na
Maagapan.
yeah.
maagapan, makita natin prior to.
And 30% po nag-suffer ng first bleed, pwede silang mag-rebleed. Pinakamataas po ang incidence ng rebleeding is during the first 10 days after the first bleed.
Doc, may na-mention po kayo kanina na sinabi niyo na prior to pandemic, mas marami na ngayon daily ang cases ng aneurysm. Bakit kaya ganun ang nangyari, Doc? Is it stress-related or environmental? I don't know. Bakit po naging ganun?
Well, may mga reports po na iniuugnay nila ang stress sa pag-develop ng brain aneurysm. But of course, malaking factor din po ang lifestyle ng pasyente.
Ayun na nga.
Well, nabanggit mo na yung <laughs> lifestyle, Doc. Ano po ba yung pwede natin gawin para hindi natin sapitin o maranasan itong aneurysm?
Well, stroke in general po, ang mga risk factor ng stroke is number one, of course, is hypertension, smoking, diabetes, and yung pong tinatawag nating hyperlipidemia. Matataas po yung mga taba sa dugo.
Oh, yung triglyceride, yung cholesterol.
Triglyceride, cholesterol, yeah.
<laughs> Nako.
Okay, para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, ano, Doc, mahal po ba, magastos po ba yung procedure ng treatment ng aneurysm?
Well, medyo may kamahalan po yung mga procedures ng aneurysm. Alin man po doon sa tatlong binanggit ko, medyo may kamahalan. But of course, the cost depends kung saang hospital gagawin. Siyempre, kung sa Private hospital, medyo mas mataas. Kung sa government institutions, <clears throat> medyo mas mura. In our institutions, pwede ko po bang banggitin ang hospital? So ako po ay connected sa Philippine Heart Center, is a government institution. So ang isa po sa advantage siguro is Philippine Heart Center is a government hospital. So kami lang po ang merong 7 cath labs sa buong Pilipinas. Although ang mandate po ng aming institution is to treat patients with cardiac diseases, our facilities are capable of treating aneurysm and other endovascular procedures.
Wow, magandang balita yan, lalo na sa mga kababayan natin na medyo salat sa buhay at walang pangbayad, diba? At least meron tayong suporta na ganyan mula sa gobyerno. Well, mensahe o paalala na lamang po, Doc, para sa ating mga ka-RSP.
Okay, para po sa mga pasyente, siguro po ang stroke, aneurysm in particular, ay pwede pong magamot. Dapat lang po alam ninyo saang lugar o saang institusyon kayo dapat pumunta at ayun po, we must know na ang technology po at ang expertise ay nasa Pilipinas na. So pwede pong magamot ang aneurysm. Kung kayo po ay nakaka-experience ng repeated headache, probably it's time na magpa-check up po kayo, magpa-CT scan, magpa-MRI to find out if you have aneurysm.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon. Nakasama po natin ngayong umaga si Doc Marvin Tamanya sa Libreng Telemed. Again, maraming salamat po, Doc.
Thank you very much.
Thank you, Doc.